So hello guys, dito tayo ngayon sa Romblon. Hindi ko alam kung anong tawag nila dito sa isla na to. Gala-gala tayo dito ngayon. Maliit lang naman guys itong isla. Ikutin natin.
Bahala ka sa buhay mo.
Ikutin natin itong isla. Doon tayo. Bila.
Bakit? Oh, baka maabutan tayo ng lalim, wala tayong dadaanan.
Ha?
Baka maabutan tayo ng lalim, wala tayong dadaanan.
Di lalangoy. Ito kasi guys, itong isla na to. Pag yung malakas yung ano, pag yung malalim yung tubig, wala kang madadaanan dito.
<laughs> Alam mo?
Langoy lang, lalanguin mo.
Aw! Wow, sana all.
So,
Taga dito.
tingnan muna natin kung ano, kung makakadaan pa tayo. Ah, mababa pa. Pag kayong malalim kasi yung tubig dito, hindi ka makakapunta dito. Kaya kailangan yung tubig mababa. Pakita ko sa inyo. Yun lang.
Asan susi mo?
Pinakita ko lang sa inyo yung dinadaanan. Ano tayo sa kabila?
Ano gawin doon?
Doon tayo. Ganda doon.
Ah, wala daanan.
Malayo pa. Ito guys, oh.
Malalim na to eh.
Pakita ko sa inyo yung isla. Yan. Yan yung isla. Kapag malakas yung tubig, hindi ka makakapunta dito.
Malalim na kasi.
Yan.
Saan tayo dadaan? Ay, patay ba?
Yan yung gilid ng ano, bundok. Yan. So dito tayo ngayon sa ano, likod ng bundok. Yan. Ingat-ingat lang sa bato. Kasi yung bato matalas. Yan o. Yan, matalas.
Saan ka pumupunta?
Dito, sa likod. <clears throat> Ikot na lang tayo.
Malawak yan.
Kala ko maliit lang naman ito isla. Ano yung sa likod niyan?
Ewan.
Doon oh.
Eh, ano ko, mukhang lumalim yun, bala ko.
Di pag lumalim, dito muna tayo sa isla. Sabi ah. Matagal pa naman siguro lalalim yun. Anong tawag nila sa ano? Sa isla na to?
Patian, ano yun? Nakakalimutan ko na.
Sorry guys ha, hindi ko alam yung tawag dito sa isla na to eh. <laughs> May taga rito akong kasama, hindi naman alam kung ano. Dito na lumaki eh.
Oh, excuse me.
<laughs> Hindi alam.
Taga-agmalik ako. Taga-agmalik. <laughs>
Gala-gala lang tayo dito guys. Tingnan natin kung ano meron dito. Hindi naman siguro tayo abutan ng lalim ng tubig. Ikot-ikot lang tayo dito. Explore lang natin tong lugar na to.
Yo. May mahaba to. Yan, sige, ikutin mo yan.
Maliit lang naman to eh. Ah, di ba?
So first time natin makapunta dito guys. At siyempre first time, hindi natin palalampasin ito. Hindi ko alam kung anong tawag dito eh. Kasama ko hindi rin alam kung anong tawag. Itong isla kasi na to guys, pag yung malalim yung tubig, hindi ka makakapunta dito. Makakapunta ka yun, gagamit ka ng bangka. Pero yung lalakarin mo, malalim kasi yung tubig. Ano? Yan yung isla. Dito tayo ngayon sa tabing dagat. So yun guys, napunta natin yung isang isla na to. Medyo palalim na rin yung tubig kaya babatsi na tayo. Yan. Dito tayo kanina galing. Yan. So naikot na natin yung isla guys. Ganun lang pala kalaki. Maliit lang. Dito na lang, bye bye.